GCash user ba kayo? Napansin niyo na ba ang mga ads ng OLAs sa loob mismo ng inyong GCash app? Nitong nagdaang linggo kasi, napansin ko ang isang ad ng OLA sa loob mismo ng kanilang application nung ako ba ay maglo-load sana ng cellphone ko. Ngayon, napapaisip ako, paano na lang kung ang mga makakakita nitong mga ads na ito ay ma-curious o kaya naman ay ma-tempt na pindutin yung mga ganyang klase ng ads. Sa aking palagay po, ang pagkakaroon ng ads ng OLA sa loob mismo ng GCash app ay maaaring magdulot ng ilang masamang epekto sa mga users nito. Dito po sa video na ito, sasabihin ko sa inyo ang ilang maaaring masamang epekto nito sa mga users na makakakita ng mga ganitong klaseng ads. Unang-una po, these ads are targeting vulnerable individuals. Itong mga ganitong klase ng ads ng OLAs ay maaaring nakafocus sa mga individuals na nasa financial crisis o may pangangailangan ng agarang pera. Ito ay maaaring humantong sa mas mahirap na sitwasyon para sa mga taong ito, lalong-lalo na kung sila ay hindi pa handa o hindi sapat ang kanilang mga kaalaman sa pautang. Pangalawa, lalong pagtaas ng utang. Ang madaling access po sa mga pautang na inaalok ng OLAs ay maaaring magresulta sa paglala o pagdami ng utang ng isang tao, lalo na kung ang mga users na makakakita nito ay hindi ganap na nauunawaan yung mga terms and conditions ng mga pautang na ito. Ito po ay maaaring magdulot ng financial distress at mahirapan sa pagbabayad yung mga susubok po nito. Pangatlo, sayang lang ang pera nyo. Dahil sa mataas na interest rates at fees ng ilang OLAs, ang pagkuha ng mga pautang mula sa mga ito ay maaaring magresulta sa pagkakaaksaya ng pera ninyo. Ito ay maaaring humantong sa mas malaking financial problems sa hinaharap. Pang-apat, lack of protection. Minsan, ang mga OLAs ay hindi nagbibigay ng sapat na proteksyon sa mga borrowers laban sa mga deceptive practices o hindi makatuwiran na terms and conditions. Ito ay maaaring magdulot ng pang-aabuso sa mga karapatan ng mga borrowers. At ang panghuli po natin ay mental and emotional effects. Ang financial stress na dulot ng pagkakaroon ng malalaking utang mula sa OLAs ay maaari pong magdulot ng mental at emotional na stress sa mga users. Ito ay maaaring magresulta sa poor mental health at emotional distress ng mga susubok po dito. Kaya po, itong video na to, I would like to call the attention of GCash at ng iba pang digital platforms na suriin ang inyong mga patakaran sa paglalagay ng ads at tiyakin na ang mga ads para sa mga pag-aalok ng pautang, lalong-lalo na ang mga ads ng OLAs, ay alisin po ninyo sa inyong mga app. Kayo po ay may mahalagang papel na ginagampanan na tiyakin po na ang mga ina-advertise na services sa inyong application ay hindi magdudulot ng panganib sa inyong mga loyal users.
Ang FILFLAG po ay nangangakong patuloy na itataguyod ang financial literacy, consumer protection, at responsible lending practices. Patuloy namin isusulong ang pagpapalaganap ng aming advocacy para sa malawakang awareness at pagkakaroon ng transparency sa ating lending industry.